Viral ngayon ang video ng isang pulis na napakamot ulo na lang sa nangyari sa isang biktima ng holdapan sa Las Piñas.
Ang biktima kasi itinakbo ang motor ng holdupper. Narito ang report.
Matawa-tawa at napakamot ulo na lang ang pulis na ito sa nagva-viral na video na ito ng Las Piñas Police kung saan iprinesenta niya ang isang lalaki na nasnatcha ng cellphone. Pero ang matindi, naitakbo naman ng biktima ang motor ng sospek. Kwento ng biktimang kinilalang si Mark Russell Zapata. Sinubukan raw kasi niyang bawian ito, pero susi ng motor ng sospek ang kanyang nahablot.
Nung naagaw po ang cellphone niya, tumakbo po yung snatcher, habang naagaw naman niya yung susi at tinakbo naman niya yung motor ng snatcher.
Dumiretso naman daw ang biktima sa istasyon ng pulis para agad nireklamo ang mga sospek. Sa pag-iimbestiga ng mga otoridad sa naiwang ID sa motor ng hinihinalang sospek, lumalabas na taga Bacoor ang sospek. Yun nga lang, hiniram lang pala ng mga sospek ang naturang motor. Sa ngayon, may pagkakakilanlan na sila ng mga sospek na mga notorious palang kriminal sa Bacoor at sangkot din sa iba pang malalaking krimen. Isa raw sa modus ng grupo ang nangyaring holdapan.
Binackground po namin yung mga suspect at dito po nalaman namin na ang modus operandi pala nila ay mag-aalok ng babae doon sa mga biktima nila bago nila ho-hold upin.
Patuloy naman ang pag-iimbestiga sa nangyaring insidente at ang isinasagawang manhunt operation sa tatlong sospek. Powell Jern, Kyla Macantan, hatid ang Mukha ng Balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.